Nagkulang ba, Sec, na hindi nagsalita gaano itong mga alyansa when it comes to the topic of impeachment? Mm.
Tama. Pinag-usapan na natin dati ito, yung dynamics within the government.
<laughs> Oo.
Di ba?
Yan. Mm.
May mga bakbakan naman sa loob, may mga paksyon. At ito ay mas lumalantad ngayon dahil nga nagtuturuan, nagsisisihan, no, nagpi-finger pointing.
Yan. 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 Mm.
No, yun yung unang pinanggagalingan nito.
Mm.
Huwag na sana silang mag-wash ng dirty linens in public.
Yan. Oh.
Yun, yan yun.
No?
Mm. Ah.
Pero yung pinakamahalaga rito ay hindi nagamit yung impeachment complaint.
Mm. Yun.
No?
Mm.
Maling-mali si Toby Tiangco ron.
Mm-hmm.
No? Dapat sana ay naging game changer. Sana, dapat sana ay na-weaponize yung impeachment complaints, no, laban sa mga Duterte.
Mm-hmm.
Eh hindi nagawa eh.
Mm-hmm.
Yun yung isang failure sa messaging dito sa kampanyang ito ng gobyerno.
Aha. Mm. Mm-hmm.
No? Halimbawa, yung mga impeachment complaints na very compelling, hindi naman napag-usapan sa kampanya eh.
Mm. Wala, oo.
Sinubukan ng presidente pag-usapan.
Oo.
Halimbawa sa mga sorties niya, yung katrayduran ng mga Duterte uh, sa pagdikit uh, sa China na ini-invade tayo, yung kanilang koleksyon sa mga drug at saka pogo syndicates na lumabas dun sa Quadcom, yung uh, mismanagement ng COVID pandemic na maraming namatay, at saka yung mga malalaking corruption issues nung panahon ni Digong, katulad ng Pharmally, et cetera, et cetera.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yung mass murder na sa Tokhang na nangyari. So yan ay bahagi ng impeachment complaint.
Mm-hmm.
Pero ang nagla, nagla, nagsabi lang niyan ay yung presidente, yung kanyang mga kaalyado ay tumahimik.
Pangulo. Ha.
At marami doon sa mga tumahimik ay natalo.
Yun.
No? Kaya ang problema rito ay hindi yung impeachment.
Mm.
Ang problema rito ay hindi nagamit yung impeachment laban doon kay Sara at sa kanyang mga alipores.
Mm.